Isa na naman pangmalakasan at pangmalupitang food trip ang ating natagpuan mga ka-idol. Dahil dito lang naman sa may barangay Majada Out, Calamba City ay may natagpuan na naman tayong nagse-serve ng napakasarap at crispy sisig. Meron din silang crispy bagnet.
Subo. Cheers.
Kaya naman mga ka-idol, dito tayo magpo-food trip ngayon.
Ilang
Samahan nyo ako. Tara, let's go!
So what's up mga ka-idol? It's another day, another food trip gala na naman ang pinuntahan natin ngayon. At ngayon ay nandito na naman tayo sa may barangay Majada Out, Calamba City. So dahil minabalitaan nga tayo dito, nagtitinda ng crispy sisig at saka crispy bagnet. So agad-agad natin itong pinuntahan. So gusto nating matikman kung talaga bang masarap at crispy nga ba talaga ang mga tinitinda nilang menu dito. Dito lang yan sa Chris King Crispy Sisig dito sa may Majada Out, Calamba City. Kaya naman samahan nyo ako mga ka-idol, dito tayo magpo-food trip ngayon. Tara, kain tayo.
So kung galing ka nga sa may barangay Mayapa, yan lang yung kanto papuntang Manggahan. At dito lang sa may side na to, makikita mo na yung pwesto ng Chris King Crispy Sisig. At dito naman sa side na to, ito yung way papuntang Palo Alto. Ayan lang yung Allegro Home Subdivision. At dito, pine-prepare na yung kanilang gagawing crispy sisig at crispy bagnet. At habang inaantay nila yung piniprito nila, pine-prepare na nila yung kanilang mga ingredients like onions at saka yung kanilang sili. At pagkatapos, pag ready na yung kanilang crispy liempo, eto na, ginagayat-gayat na siya at eto na yung kanilang gagawing sisig. Alam nyo guys, liempo daw talaga yung ginagamit nila dito pang sisig at saka pang bagnet nila. Then after nila ma-chop yung kanilang liempo, eto na, nilalagay na nila yung kanilang mga secret ingredients para sa kanilang sisig. At eto, minimix-mix lang nila yan. At ready to eat na yan mga ka-idol. Eto na. Eto na yung kanilang one hundred thirty pesos crispy sisig dito sa Chris King Crispy Sisig. So tara, tikiman time na.
So ayan mga ka-idol, eto na, nandito na tayo sa Chris King Crispy Sisig. At eto na, titikman na natin yung kanilang uh, best seller dito, yung kanilang sisig dito. Tingnan natin kung crispy nga talaga. So try muna natin ang hindi natin lalagyan ng kalamansi. So, unang subo. Cheers. Mm. So legit crispy nga talaga. Crispy crispy yung sisig nila. Tapos uh, napaka-creamy nung texture niya, gawa nung mga flavor na lagay sa kanya. So yung sa mayonnaise tsaka yung secret ingredients nila. Mm. Lagyan natin ng kalamansi. Mm. So yun. Nakakadagdag ng panibagong flavor yung kalamansi kung gusto nyo. So yung iba kasi, pag kumakain ng ganito, nagtitimpla sila ng toyo mansi. So yun ang ginagawa nilang parang pinaka-dressing. Pero siya, kahit kalamansi lang, goods na.
Kaya ito, panalo. Tapos, ang Chris King Crispy Sisig ay open from five P M to nine P M. So wala silang dining area dito, puro take out lang. Uh, you can message sa kanilang Facebook page. Uh, ito yung Facebook page nila. Follow niyo yan para makapag-direct message kayo kung gusto yung order ng ganitong ka-sarap na sisig for only one hundred thirty pesos. So ito yung kanilang crispy bagnet. So, tingnan nyo kung gaano karami. one thirty din mga ka-idol. Tingnan nyo, ganitong karami, one hundred thirty pesos. May kasama na siyang dressing. Crispy check tayo mga ka-idol. Huwag na muna natin sausaw. Ito yung cut ng kanilang bagnet. Ito yung quality ng bagnet na hahanap-hanapin mo kasi napaka-crispy nung balat niya. Test, check niyo yung laman. So juicy pa rin siya, hindi siya na-overpower yung pagkakaluto. Tsaka ano, liempo talaga yung ginagamit nila dito. Sa sisig nila, tsaka sa bagnet nila, liempo yung ginagamit nila. Ito yung kanilang gravy, yung kanilang secret sauce. Mm. Medyo matamis-tamis yung sauce nila. Parang may milky flavor. So, nagko-complement siya doon sa ano, sa bagnet kasi yung bagnet natin medyo may uh, saltiness ng konti. Tapos may pagka-sweet naman yung gravy niya. Wow. Good stuff. Isang order pang two to three person, panalo-panalo na to. So ayan mga idol, kasama natin si Sir Enchong, uh, ang may-ari ng uh, Chris King Crispy Sisig. Dito yan sa Mahada Out. At sir, di ba may isang branch pa kayo?
Apo, may mer- meron din po tayong branch mga idol sa ah, M C D C po. Ah, tapos kung gusto niyo kung gusto niyo din naman pagkaganto kayo, ah, P M niyo lang ako, pag-usapan natin.
Hmm. Ah, pinapa-franchise mo?
Partnership ang in-offer ko sir eh, para ah, walang masyadong gagastusin.
Ah, so hindi siya franchise.
Hindi ko na maasikaso masyado.
Or,
Ngayon, kung gusto ko namang ibahagi yung mga alam ko para sa inyo.
mm, so, ano na lang, kayo na lang yung ano, ah, kayo na lang yung mag-uusap kung paano kayo.
Pag-usapan natin. Ah, para magsusupply lang ako sa kanya para direct, uh, ako mag
Oh, tapos yung recipe, sa'yo na rin manggagaling. So yung mga ka-idol, napakagandang offer mula sa Chris King Crispy Sisig. Kung gusto nyo magkameron ng ganitong klaseng business ng sisig at bagnet, uh, kontakin nyo lang si Sir Enchong. Ito yung kanyang Facebook page. Ito, may meron siyang Facebook page, Enchong Vlogs. At saka meron siyang Facebook page ng Chris King Crispy Sisig. Ayan, ito, plus natin sa screen lahat ng mga Facebook page nila kung saan nyo sila pwedeng makontak kung gusto nyo magkameron ng ganitong klaseng business. So yung isang branch po sir sa M C D C, saan to madaling matatagpuan?
Uh, matatagpuan natin ito ma, uh, landmark nito, nito idol ay malapit sa Ultra Mega. Pero pwede nating i-Google Map mga idol.
Hmm.
Naka-Google Map po tayo.
Okay, so ito flash natin sa screen ang Waze, ang Google Map ng Chris King Crispy Sisig sa may M C C, M C D C branch. Ito, nasa screen po natin. At ito naman yung Waze at Maps ng Chris King Crispy Sisig dito sa may Bajada Out branch. Ito, nasa screen lahat. I-post nyo na lang para madali nyo makita at search nyo sa Google nyo kung gusto nyo pumunta dito. Sir, invite mo sila. Napasyalan itong mga store nyo.
Ah, pasyalan nyo mga idol sa mga hindi pa sa mga hindi pa nakakatikim mga idol, ah, meron tayong meron tayong tagline, mapapaungol ka sa sarap at tulog ka na, nakangiti ka pa.
Grabe.
Oh, yan.
Yan. <laughs> So, ayan, oh.
Uh,
Grabe. So, ang lalaki nung cut nung kanilang bagnet. Tsaka, panalo to, panalo, panalo to.
uh, sana nagustuhan niyo, sir.
So, hindi, ano, hindi, hindi siya for the vlog. Ah, masarap yung, ano, masarap talaga yung sisig nila. Tapos, goods yung bagnet nila, ang gaganda nung cut. Ah, talagang pang-ulam na pang-ulam talaga.
Bagnet talaga yan. Talagang bagnet yan, sir. <laughs> Bagnet talaga.
So, hindi siya yung mga, hindi siya yung mga frozen frozen lang na nabibili mong karne. So, legit na liempo siya, kaya malasang malasa yung karne niya. So, yan mga idol, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsama at pagsuporta sa lahat ng mga food trip gala na pinupuntahan natin katulad nito. So, abang-abang lang lagi kayo, baka mamaya na isang araw, nandiyan dyan na kami sa lugar nyo, dyan naman tayo magpo-food trip. Hanggang dito na lang, kita-kita tayo sa sunod na vlog. See you guys!